Sad. Katuma na sa balay, guys. If ever na mo rescue, Bacayan, Villa del Rio 1, please lang.
Nay, dali na, nay! Kay kusog na kay baha, nay! Dali na! Dali na kami! Asa ko na lang? Iok na lang ang black ayati. Dali ko na. Uy, makulentan mo ko sa inyo ko. Nay, dali na, nay! Kay sila nay, mga gagmay kay na. Oh, taas na kay tubig, Jod. Hala! Sige lang, dili lang. Dili na, nay. Ayan lang.
Suga, suga.
Yawa, puta. Okay, ako sandal. Where's mine? Ah! Abisa, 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 puta. Ala, ala,
Ay,
Uy! Grabe ka, talaga.
Mamalihog mig tabang diri sa kuan Villa Isabel diri sa Danao Maslog. Grabe na gyud kaayong baha diri ah. Grabe. Hapit na hapit na abta among second floor diri ah sa balay. Mamalihog mi og kanang rescue diri ah.
Mo mga bata na kuha na. Wala, wala. Eh, hapon pa daan, ito na mapaw, pamilya.
Hala, kinsa may makatabang namo diri oy. Hala, hala ka da.
Sad. Katuma na sa balay, guys. If ever na mo rescue, Bacayan, Villa del Rio 1, please lang.
Palihog ko sa mga nakakita, please. Naa mi sa Villa del Rio 1, Bacayan, Cebu City.
Guys, mao ni ang situation karon sa Villa del Rio, Bacayan.
Mga power bank. Wala, wala sulod.
Hindi na tayo bumaba eh.
Ay, Mikoy.
Hindi para yung mga ibang gamit.
Sa situation namo, ang among balay mitupong na sa atop ang tubig nga nami sa pikas sa among balay.
Sakyanan man ni nilang kuan.
Uy,
Grabe oh. Oh, wala na. Uy, ay. Wala na.
Magpakuan tani, magpalit ko sclerosis sa unsa nga ano.
Nadi mo samad.
Di, kuan na lang ko panagang.
Ano kaya drainage na to?
Kinsa makakontak og emergency?
Paspasan niya, paspas kay siya na buhi kay kanang paingon na nga ala ni nisaka na ang drainage sa ilang kuan.
Pwede pa tabangin diri dapita Villa Azalea, Cotcot, Liloan, please. Please guys, tabangin mi.
Guys, basig any other help, I think best good ang prayer guys kay kanang naay ni contact namo maglisod na daw og sud ang rescue team diri kay tungod sa tubig kay kuan na kayo ang tubig.
Palihog ko sa mga nakakita, please.
Kani second floor na niya mo ang gikuanan.
Nami sa Villa del Rio 1, Bacayan, Cebu City.
Hopefully dili na nimo taas and open ba ini nga area dili ba ni siya kanang squatter.
Makita ra ni sa maps, mamalihog ko. Tabang, senog tabang, ASAP if possible.
Grabe na jud kataas og tubig ambot asa nag-uban na mong mga kuan.
Kay naami duha ka gagmay bata diri. Mamalihog ko.
Basig naa moy kanang any other help, but please pray for us and pray nga unta dili na nimo mopadayon kay grabe.
Katunga na sa balay guys. Helper na mo rescue Bacayan, Villa del Rio 1, please lang.
Yung sitwasyon di guys, oh. Grabe guys, baha na gyud guys. Pass out kita na namong gamit guys. Oh, grabe.
Awa ninyo guys, oh. So tan-awa gikan diha alas 4 sa kadlawon napuno na daw, naabot na daw ang tubig dito oh, sa may akasyatan, nangahurot na naanto na dito sa tumoy. Oh, sa wipe out gyud tawon sila oh. Kani mga balaya. Sus, paita. Tanawa ninyo. Sus, sudong nga tawon ninyo. Grabe ka. Kusog sa baha, uy. Sus. Oh, naabot pa dito ang baha oh. Sus, nangahurot ang balay oh. Katong balay dito sa tumoy oh, tanawa oh. Makita ninyo sa mga viewers nato. Oh, hantod pa na dito sa tumoy. Oh. Nahurot, na wipe out. Oh. Sus, kagrabe. So.